Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. My video for today is ituturo ko po sa inyo kung paano tayo mag-hide ng ating mga post sa ating Facebook, sa ating friend po na ayaw nating makita yung ating post. So, una natin gagawin dito guys is i-click po natin yung ating Facebook. Ayan, kapag nandito na tayo sa ating Facebook, click nyo lang po yung ating profile and then makikita nyo dito guys yung ating followers. I-click nyo lang po yung ating followers and then makikita nyo dito yung friends. Ayan, click lang yung friends at dito guys is hanapin nyo yung friends na gusto nyong pag-hide ng inyong post. For example, ito si Rosila po. Ayan, example lang yan guys ha. I-click ko si Rosila. Ayan, click nyo lang po yung friend na gusto nyong i-hide. And then, pag nandito na tayo guys, is i-click nyo lang po, long press nyo lang po yung friend. Ayan. Ayan, long press yung friend. Then, dito guys, kapag na long press nyo na yung friend, ay shit, wait lang. So, lalabas na po is ito. So, ito po yung gagawin natin. First step, i-click po ninyo yung Series of Rosila profile. Kapag kinilik nyo yan guys, itong arrow dito sa gilid, so yan lang yung i-click nyo, yung arrow dito sa may gilid. Ayan, so ganito yung lalabas guys. So ilalagay lang po natin, papalitan po natin dito sa limit where you see Rosila his profile. And then pagkatapos nyan, i-click nyo lang po yung save. Then balik tayo. Then click po natin yung next limit. Limit what Rosila profile will click din po yan. Then click lang po natin itong nasa baba ulit, yung hide your post from Rosila profile. And then click lang po ulit natin yung save. Then balik po ulit tayo. Step number three tayo, the edit who can see past post. Ayan. Click din yan guys. And then dito, medyo nagloading siya. Lalabas ito guys. Remove yourself from all their posts. Ayan, hindi dito po yung pinakang last part na to. Dito po hindi makikita ni Rosila ang ating mga post sa Facebook. And then click lang po natin yung remove. And then click lang po yung done sa baba. Ayan. Click done. So ayan guys, after nan, hindi na po niya makikita yung ating lahat na post. Ngayon, kung gusto niyo naman pong ibalik lahat sa kanya, ibalik lahat ng post natin na makikita niya. So, ganun lang din po yung gagawin natin is i-click lang po ulit natin yung friend and then take a break po ulit and then ibabalik lang natin siya sa dati. So yun, ibabalik lang natin siya sa dati, sa taas, and then save, balik, second, balik din po sa taas and then save. Then yun, pinaka last part po ulit is ibabalik lang po natin sa dati yan lahat. So para sa ganun guys is makikita na po ulit ni Rosila yung ating mga post sa Facebook. So, done. So, yun nga guys, hanggang dito na lang yung aking tutorial. Sana po ay nag-enjoy kayo. Ganun lang po ang gawin nyo guys kung ayaw nyo makita ng, ng friend nyo yung inyong post. So, i-hide mo siya from your screen po. So, ganun lang siya guys. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!